one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six thousand and one hundred eighty-seven pesos. Tay, hindi lang po yan. May nagpapaabot po sa inyo ng grocery. Tay, ito po yung bigas. Andito po yung grocery, tatay.
Ay.
Tay, yung tinapay po na pinapaabot dito, pinalitan ko po kasi sa sobrang tagal na, nasira na yung tinapay. Kaya pinalitan ko po ng bago.
Kung wala sila, baka wala na rin kami.
Tay, gusto kong maging malakas katulad mo.
Eh, ano,
Tay, paano maging malakas katulad mo?
ano,
Paano maging malakas katulad mo?
kakayanin ko hanggang, kung hanggang saan ang pagsubok sa akin ng Panginoon.
Ayan, magandang hapon po mga kababayan. No? Balikan po natin ulit si tatay. Tay! Tay, kamusta po kayo?
Okay na, ito okay naman. Kahit pa paano eh, nakakaraos. <laughs> Ay.
Si nanay po ba nakauwi na, tay?
Oo, nakauwi na kaso dito na ano, dito na pinagdadali, ah, dialysis.
Nasaan po si nanay ngayon?
Nandun, nasa ano, Pasita. Pinadadialysis ko. Ah,
Ah, sino pong kasama ni nanay?
ah, eh, yung ano, mga apo niya.
Yung pong pinasama nyo.
Oo. Nung yun.
Tay, pasensya na po kayo. Ngayon lang ako bumalik, ha.
Oo, walang problema. Eh, ako, kahit pa paano naman eh, may naano pa naman ng anong binigay mo. Kaya, inaano pandali dialysis niya. Oh.
Tay, nabalitaan niyo po ba yung nangyari sa kapatid ko?
Oo nga eh.
Inatake po yung kapatid ko.
Ha? Hindi ano, eh, akala ko, ah, na may sakit din pala sa puso.
Wala po, inatake po ang kapatid ko. Wala po. Biglaan lang po yung nangyari sa kapatid ko.
Ah, biglaan lang. Ay ko. Kaya napanood ko nga kita sa ano eh. Eh, sa video rin. Ah, ako na.
Ganun po talaga siguro ang buhay, tay.
Oo ah.
Talagang pag kukunin na tayo, wala tayong magagawa, eh, ano.
Yun nga lang po, Tay, masakit lang po sa akin dahil yung kapatid ko ay napakabata pa.
Eh, oo. Kaya Pa
Siguro dahil talagang mabuting tao ang kapatid ko, Tay.
Oo, ya kaya
Kaya kinuha na po siya ng, ng Panginoon natin, no, Tay, no?
kinuha kaagad ng
Kaya, Tay, lagi ko pong sinasabi sa inyo, Tay, habang nabubuhay po kayo, i-enjoy nyo po lahat.
Eh, oo.
Ang problema ay nasusolusyonan naman yan, Tay, no?
Ay, oo.
Kayo po ni Nanay, Tay, kumusta po kayo?
Hinahanap ko na lang ang problema talagang napakalaki ng problema ko na ngayon. Nagpapasalamat nga ako sa mga nag tumutulong sa amin, eh. <chuckles> Kung wala sila baka wala na rin kami. Ah, wala na rin yung asawa ko, wala.
Ikaw, Tay, kumusta ang napakaramdam mo?
Eh No, okey lang ako, kahit may dinaramdam ako, sige. <laughs> Ah.
Tay, paano maging malakas katulad mo?
Ano?
Paano maging malakas katulad mo?
Ha? <clears throat> Hanggang saan aabot kami.
Tay, gusto kong maging malakas katulad mo.
Eh, ano. Buti na lang merong mga taong may puso na katulad mo, tumutulong sa amin.
Gusto kong maging malakas katulad mo.
Ah. Oo, eh, talagang ano, lala <laughs> kahit may problema, o sige. <chuckles> Fighting spirit. <laughs> Ano. Talagang ano, kahit na ano talaga. Wala na akong magagawa talaga, eh. Sa paghihirap ko wala. Hmm. Kahit merong ano tumutulong sa akin, talagang ano kinakaya ko na. Talagang nahirapan talaga ako. Pero ano kakayanin ko hanggang kung hanggang saan ang pagsubok sa akin ng Panginoon.
Hindi ko rin alam kung hanggang kailan at kung hanggang saan. Pero isa lang ang alam ko, Tay, may mga planong Panginoon.
Oo, hindi kin hindi naman mawala sa akin yun talaga na tumatawag ako sa kanya. Ayun, bigyan ako ng lakas ng ano, eh fighting spirit para <chuckles> paglabanan ko 'tong paghihirap namin.
Tay, nakakabilib yung lakas mo, Tay. Kasi hindi ka sumusuko kahit sobrang hirap na.
Oo. Wala na akong magagawa talaga, eh. Ito yung ako, eh, itong kapalaran ko. <laughs>
Tay, si nanay po ba medyo malakas na?
Eh, minsan kinakapos, eh, kaya <unintelligible> oo.
Ah, eto po. Ang sabi po ba ng doktor, bawal na yung maalat?
Oo, bawal ang maalat, bawal ang maasim. Prutas nga, eh, pinagbabawal dahil ano, ah, yun daw ang sanhi ng nahihirapan siya huminga.
Hmm.
Kaya, eh
Tay, gaano ka tinatagal niyang ano, maliit na oxygen?
ay ano lang naman kasi, eh, tumatagal din ng apat na araw sa kanya 'yan. Dahil 'pag ginagamit lang 'yan, 'pag, eh, yung ano, kinakapos siya, ayan.
Opo.
Pero kung tutuusin, apat na oras lang kung tuloy-tuloy, apat na oras lang.
Ah, tinitipid niyo din po pala.
Oo, tipid pero 'pag ano
Tay, ikaw, wala ka nararamdaman?
Eh Hindi, okey na. <chuckles> Malakas ako, malakas. Ah. Ay, hindi nga ako nagpapa-check-up, eh.
Yun nga po, Tay, eh.
Oh, eh.
Hindi po kayo nagpapa-check up.
Oo na. Ayaw ko malaman ang sakit ko. <laughs>
Naku, mahirap po yun. Hindi mo alam ang sakit mo, tatay.
Ay, oo. <laughs>
Tay, muli po akong bumalik dito dahil po sa mga nagpaabot ng tulong.
Oo.
Iaabot ko po sa inyo para po may magamit kayo pang dialysis ni nanay.
Oh, yan sige.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six thousand and one hundred eighty-seven pesos. Tay, thirty-six thousand one hundred eighty-seven pesos po yan.
Maraming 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 salamat sa mga nagbigay ng tulong sa amin. Napakalaking tulong nito.
Tay, hindi lang po yan. May nagpapaabot po sa inyo ng grocery. Saka bigas. Tay, ito po yung bigas. Andito po yung grocery, tatay.
Ay.
Tay, yung tinapay po na pinapaabot dito, pinalitan ko po kasi sa sobrang tagal na, nasira na yung tinapay. Kaya pinalitan ko po ng bago. Ito po at saka ito.
Tay, tingnan niyo po yung grocery. Kompleto po ito tayo.
Mm, mm.
Oh. No. May mga tinapay na din si nanay. May dilata.
Yan, pwede siya niyan. Yung mga ano, pwede na siya.
Mm.
Pwede sa kanya yan.
Tay, babanggitin ko lang po yung mga pangalan na nagpaabot ng tulong, ha. Tay, yung one thousand six hundred twenty-eight kay Ma'am Mary Joy Sarmiento, two hundred Ma'am Jessa A, one hundred Shane Ann, one thousand Eileen Mejia Munoz, three hundred Araline Gargar Balilihe, five hundred Bea Mutia, two hundred Madel Palisok, one hundred Sheila Marie, five hundred Lara Cas, two thousand Ren Lim, one thousand Lani Mangko, one thousand Jeng P. Lamira, three hundred L O D, two hundred Patricia Aklan, two hundred Lou Mehe Mejorada, fifty-two pesos Josery, one thousand Diana Aurelio Lacuesta, three hundred Laika seven zero six six, five hundred Resi Carl, two hundred Justin J, four hundred Riby Santos, one thousand Jonah Cotilan Reyes, five hundred Chris Loberio Lupinac, one hundred Oram, two hundred Patricia Mauricio, three fifty Ali Lucas, one hundred Lady Lee, one thousand five hundred kay Ma'am Flory May Cruz, at kasama po dyan yung grocery tatay kay Ma'am Flory May, at four hundred seven Ma'am Christine, five thousand Diana Ringor, four hundred Marjorie Sebastian, five hundred Raymark Parulan, one thousand Christine Pascua, two hundred Maya, two hundred Kim Chan Basco, one fifty Lord, five thousand from Bare Face Beauty Clinic, Ameline Medina, one thousand Christina Dorata, one five Ciel, one thousand Miss, Mister Gerald and Edeline Sodusta, two hundred Abyss Gown Rental, three hundred Del Grace Alamo, one hundred Nix De La Cruz, one thousand Mariche Gilen, five hundred Jojo, two thousand Jing Noyoma, three hundred from Victory Family. Lahat-lahat po tatay ay thirty-six thousand one hundred eighty-seven.
Oh, maraming maraming salamat sa mga um, malasakit sa amin. Thank you.
Ayun lang po tatay, no? At gusto ko lang po magpasalamat po sa lahat po na nagpaabot po ng tulong kay tatay at sana po ay ma-share niyo po ang video ni tatay para mas marami pa pong makatulong sa kanila ni nanay. Yun lang po mga kababayan. God bless you all po. Bye tay!